Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. S-T-O-N-E T-A-L-L. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po. Yung sa isip, yung pakiramdam, kumusta? May, gum- may parang kumakausap pa rin?
Wala naman po.
Hmm.
Tahimik. Ay, ayos pa naman po.
Tahimik. Hmm. May regalo ako sa'yo eh.
Ano po?
Hmm.
Wala naman.
Ha?
Di ka po birthday.
Ha?
Di ka po birthday.
Tuwing may birthday lang ba, doon mo kailangan regaluhan yung tao?
Hindi. Hindi naman to. Bakit ano pa yung regalo niya?
Hmm. May regalo ako sa'yo.
Ay!
Bakit?
Hindi, ayoko niyan. <laughs> Ayoko po niyan.
Bakit? Ah, bilangin mo.
Ayoko. Oh, ayoko. Ayoko niyan. Hindi ko kailangan yan. Loloko mo.
Bakit?
Wala.
Bilangin mo na.
Ayoko. Hindi ko alam yun. Ikaw nga, Choy.
Bakit?
Po alam yun eh. Ano po ba? Hindi po na, hindi ko po alam yun eh.
Pera.
Bilangin mo nga daw.
Oo nga, bakit? Ayoko, hindi ko po alam eh. Hindi po ako bilangan ng pera eh.
Para to sa'yo.
Hindi. Hindi ko wala kayo, hindi ko po alam yun eh. Ayoko yan.
Para to sa'yo.
Hindi, ayoko. Ba't ka na lang ganyan maraming pera? Hindi hindi niyo po kailangan ng pera.
Ha? Kailangan natin ng pambili ng yero, pambili ng pintura.
Hindi. Hindi.
Okay na sir pag ganyan. Huwag na pong pinturahan ata.
Ha?
Okay lang po sa ganyan.
Kasi gusto kong maging masaya kayo ka- kahit paano.
Hindi.
Gamit.
Hindi, ayoko po.
Galing kay God to.
Hindi porkit galing po kay God, eh, kukuhain ko po yun. Di naman din po ganun kay God yun.
Bakit?
Ah, Magkaiba, no?
Hmm.
Baka si Duterte. Rodrigo pa rin po yung nakalagay.
Oo, siya yung nakapirma dyan nung ano, nung ginawa yan. Ay, siya pa yung presidente nung ginawa yan.
Ah, ganun po ba? Hindi, ayoko.
Kailangan, sige na.
Wag na po.
Pagmamahal ko to sa'yo.
Ayoko.
Ba't ayaw mo?
Wag po, di po kami nakatanggap niyan.
Bakit nga?
Hindi naman po. Di po namin kaya pag-usapan kung magkakapatid.
Anong kailangan pag-usapan?
Regalo pong inaabot nyo na yan.
Bakit?
Ah, hindi. Hindi naman po kailangan talaga. Wala naman po sa amin magkakapatid yung ganyan.
Bakit di, bakit ba't di siya kailangan?
Hindi naman, hindi ko po alam yung pagdesisyon na yan eh. Tsaka, kailangan ko din po ng ibang side para humanap ng pag tamang kaisipan po sa eh, regalo niyo.
Ha?
Ayoko.
Bakit hindi mo siya matatanggap?
Eh, kung ako lang po yung mag-iisip.
Ha?
Kung ako lang po yung mag-iisip. Siyempre, pag-iisip ko lang din po yata yung gumana dyan o pwede rin sa kanila.
O sige, pag-usapan niyo muna magkapatid kung tatanggapin. Bakit? Pero sa inyo to, bakit kailangan yung pang pag-usapan?
Hindi po.
Sige, mag-usap kayo. Mag-usap.
Ikaw ba, Choy? Ikaw, ah, sabi mo hindi, no? Hindi, sabi mo hindi, no?
Eh, sir, eh, nakakaano naman.
Hindi po. Hindi po decided yung brain ko na ako lang po yung tumanggap niyan.
Actually, kulang pa nga ito eh. Ang daming kailangan bilhin dyan. Ilang kama? Tatlo kayo.
<laughs>
Dapat tigi-isa kayong kama.
hindi, hindi po.
Yung, yung TV, makakatulong yun sa'yo. Pansamantala, habang nagpapagaling ka, bili tayong TV.
Ah, po. Hindi, hindi po.
Wala po naman po kuryente.
Wala po kami kuryente.
Oo, kuya, ano kasi? Si Kuya Kate kasi. Tapos ano to eh, ang dami pang kulang nito. Yung kuryente lang, baka magkano yung ano. Ano, bilangin mo naman.
Ayoko po. Bibilangin ko lang.
Sa'yo na yan.
Ay, ayoko.
Ah, ah, sige, bilangin mo, bilangin mo.
Hindi po.
Sabihin nyo may kita yung panonood ng mga kaTechRam natin.
Ah, sir.
Ngayon, yung yung pagmamahal nila sa inyo, gusto ko lang ibalik din sa inyo. Kaya kaTechRam, hindi lang din naman po ako to. Hindi lang ako to, ah, hindi lang ako to yung nagmamahal sa inyo.
Ah, po.
Nagmula sa ating Diyos, sa akin, yung mga nagmamahal sa inyo, yung sumusuporta sa inyo, kasama ko sila dito.
Eh, kayo po ba, di niyo po ba alam kung ilan yan? Ba't bibilangin ko po? Para kunin ko.
Oo, hindi ko nga alam. Bilangin mo na. Hmm.
One, two, three, four, five.
Ilan?
They have um 65k.
Okay. Kuya, Kuya Jesus, unang, unang 100,000 to. Sa unang 100,000, pero mga expenses natin na una, yung pinto, yung mga gamit.
Ayoko nga po.
So, paunang 100,000 to KaTechRam. Pero kulang pa to. Kulang pa ho yan sa dami ng kailangan nating bilhin dito. No?
Ah po.
So, yung paggagamitan nito, una, yung tubig, yung kuryente, yung yung bubong, pinacheck ko kanina, sabi ni Kuya, Kuya Chris dito, ipaliwanag mo kay Kuya Jesus yung mga kailangan gawin sa yero.
Oo,
Tapos ito, Kuya Jesus, itong mga bintana. Ang mga bintana na kailangang tanggalin, gawing bintana, tapos ito kailangan baguhin na bintana.
Eh, paano yun?
Kaso ang may sinabi si Kuya Jesus, yung kanina, nagwo-worry siya na
Sa tita ko, sir.
mm,
Yung hindi po sa amin, ganun.
oo.
Na
Paano kaya maganda? Parang medyo na kausapin muna muna din.
Leila, paalisin dyan.
Kasi naisip ko nga din yun eh. Ah, sinabi ni Kuya Jesus kanina.
Jollibee.
di ako sanay, di ako sa ano, Hindi ako sanay na ganyan.
An ano kayang kakainin natin?
Sanay lang ako sa'yo kumain sa mga karinderya.
Ha?
Karinderya.
Karinderya.
Ah.
Birthday naman ni kuya mo. Okay lang.
Oo, one time.
No?
Sige po.
Okay, yung bucket, Kuya Gus, mabilis isang bucket na chicken. Pitong order ng chicken at may spaghetti, tapos cake, ice cream.
Hindi. Bibili na lang tayo ng dalawang bucket meal.
Ayun na si...
Pag napatili niya po.
Napatilian ng ibon.
Opo, opo.
Paano ba yun?
Kasi di ba, guma, guma, nagsasalita yung ibon, sabi niya, ah! Gumaganon po.
Hmm.
Pag, napas, pag napagsalita mo yung ibon, sa'yo na
Yung ibon na yan,
Ah.
lang.
eh,
Paano, paano, paano tumili ang ibon?
Apo. Ah! Sabi ganun, apo.
Ganun pala tumili yung ibon. Paano siya magsalita?
Yun lang. Ganun yung salita niya eh. Ah! Ganun lang.
Hmm.
Wala na po siya ibang salita. Yung mga duck po, nagwakwak-kwak eh.
Birthday ni kuya ngayon, di ba?
Apo.
Nasaan yung kiss mo sa kanya?
Uy, ayoko nun.
Ay, ako nagkikiss ako sa mga kapatid ko.
Di na kinikiss, hug lang, di ba? Di siya, di ko po siya kinikiss.
Hindi, kiss.
Kiss?
Oo.
Sama naman nun.
Anong masama doon? Kapatid mo yan. Sige na.
Di ba, di, di ba? Di ba hindi nangingi ng kiss?
ha?
Di ba nangingi ng kiss?
Sige na.
Eh, ako, nangi, ako, hindi, si, si, si KaTechRam, eh, nagre-request sa'yo.
Nangingi ka ba ng kiss?
Oo. Kailangan mo mag-kiss birthday ng kapatid mo. Sige na, please.
Kikis kita?
Happy birthday muna tapos kiss.
Kuya, happy birthday to you. And one kiss. Okay, no?
Okay. Ayun.
Walang tunog.
Okay. Okay na po. Ayun, bakit yung may tunog?
Walang tunog.
Kasi nagsalita na po ako eh.
Gusto ko. Hindi. May tunog yun.
Nagsalita po ako.
Mwah. Sige na. Isa may tunog.
Ah, happy birthday to you. Mwah! Ah.
Okay. Anong pakiramdam ko?
Baho mo?
Ha?
Mabaho siya. Di ba naliligo?
eh, galing nga ako, namalengke nga ako kanina maga.
Oh, nagtatrabaho siya.
Ah, may oily eh.
Okay. Anong masasabi mo? Anong pakiramdam pala doon? Anong pakiramdam doon?
Napaka, napaka, kung po sa parang napaka ginawa po.
Ang saya na.
Opo.
Anong pakiramdam kinis mo si kuya mo, Kuya Kerby?
Ah, okay naman po. Kung ano saya naman siya. Ako po nahirapan dun eh.
Ha?
<laughs> Nahirapan po. Kasi pinakikis niya eh. Kayo po yung nag-isip nun eh. Ay, sawa si Choy naman po, ano. Ay, ikaw naman, Choy.
Oy, Chokoy.
Sige, para sa kuya mong minamahal.
Ang hirap, ang hirap ng ginawa mo kay kuya mo, ha?
Masusolihan ka niya ng pag, pagmamahalan.
Sinaksak, in-stab mo siya. O, bumawi ka ngayon sa haba-haba ng ilang taon na yung pagkaka-stab sa'yo?
Kaya ano niyo po kami.
Almost four years po.
Four years pa lang.
Opo.
Kala ko mga ano, 15 years na. Okay. Wait lang.
Pangkantaw.
Eh kuya, happy birthday.
Oh, thank you.
Sana
Ano? Nasaan yung kiss?
Okay naman, sir.
Hindi pwede. Sige na.
Sir,
Request ko lang.
hindi, okay na yun, sir.
Eh, ba't kaya?
Ano yun,
Eh,
Ako yung halit sa'yo.
nagkakaintindihan na kami.
Ah.
si, si, sabi ng box nga eh, yung hinatid ni Kuya Ram sa ano eh.
Hmm.
Kinis pa niya sa, sa ano eh.
Oh, love yun, love. Saan mo, kailan mo gagawin yan pag wala na yung mahal mo sa buhay? Okay, sige na.
Hindi, happy birthday. Yun ang masasabi ko.
Eh, di rin ko sa ano ni...
Ang request nga ni Kuya Kiss.
Nakakaya.
Sige na, isa lang. Ma-experience nyo yung ganyan.
Hirap na lang.
Okay, thank you. Ano pakiramdam, Kuya?
Ma, po, ma, ma, ang saya po tapos sa doon po, doon po nararamdaman po yung tunay na po na pagmamahalan.
Ang saya, no? Mm. Mas mararamdaman mo kasi talaga. At saka, at saka first time kasi, ano?
Minsan po talaga, Opo. Minsan po nangingi po sa akin pang gasolina, ala, alang-ala po talaga ako pera pera.
Ah, kailan?
Nung, nung isang araw lang po.
Ah, pumunta ka lang.
Isang araw lang.
Opo.
Nako, ba't hindi ka pa ba sum... Akala ko na may ipon ka na.
Ah, eh, paano nila?
Aga, kumbaga nakasave tas talaga siya. O, bigyan mo din si Kuya ano. Oh, ba't mo binalik?
Hindi, hindi ako po
Ah, sige na. Panggastos naman talaga sa inyo naman talaga to. Si... Ah, kuya, pang, pang ano lang yan.
Eh, hindi na po.
Sige na.
Pa- Para po sa...
Hindi. Sige na. Para ah, pandagdag mo din sa ano, kuya.
Thank you po.
Sige na. Maliit na bagay lang, promise yan. Ito lang.
Thank you po.
Si Kuya Kate, ay si Kuya Kerby, hindi natin mapahawakan ng pera kasi nga, baka panda-drugs daw eh.
Opo.
Oh, bakit na naman?
Nakakaya, sir.
Hindi.
Hindi na, sir, nakakaya, sir.
Sa inyo to. Sa inyo to. Ano lang. Eh, Sabi lang kasi, ang sa akin lang, hindi ko hindi ko talaga mapahawak kasi nga merong parang gumagawa.
Sir, Oo. Sir, ito na lang po, di ba po binigay niyo po ako 5,000? Eh, papang ano ko na lang po sa kapatid ko.
Mm. Paano? Hindi ko, ano, wait lang, wait.
Sir, di ba po, bi- bibigyan niyo po ako ng 5,000, sir.
Ayaw rin po nila tanggapin.
Mm.
Eh, ano ko lang sa kapatid ko, itutulong ko lang po para ma- mapapa, mapapabalik lang po sa dati. Ayun lang, sir.
Mm.
Et,
Grabe naman, no?
oh, ito naman po, sa kinu, sa, sa, pera, sa pera po na to, pang, pang, pang babayad ko po sa utang.
Oh, sige, ano ka ba? Ang bait ni, ano, ang, ba- ang babait lahat ng mga kapatid mo.
Opo, ganun po sila ah, alabing po sa amin.
Pupunta na po sa kaibigan po walang kwenta.
Oo nga eh, natakot nga ako yung kwento ni Kuya Jesus. Meron.
Tapos po, nung nakakarang araw po, nakipag-iinuman po ron.
Mm. Mm.
Eh, hindi ko naman po Napainom po ng gamot sa gabi po dahil po nakain po ng alak.
Ah, hindi kaya ano, tinatapon niya?
Ano po, tapos po nung nakakaraan po, nakakaraan po eh, pinainom ko po ulit ng ano na dahil po may nag-text po sa akin, eh may nag-chat po sa akin eh.
Hmm.
Andito yung kapatid mo si, Ker- si Kerby.
Hmm.
Asagod, asagod sa Maritan sa may Bukana, sa Bukana po. So, tumutulog po.
Hmm.
Nakaupo po. At saka po, ang ginawa ko po, ako po si, si Chokoy po, na Chokoy ka, punta mo, pakipunta mo ako si Kerby ako.
Hmm.
Sa sa Good Samaritan, nandun, natutulog niya na, doon natutulog.
Hmm.
Eh po, pag uwi po dito, gutom na gutom po. Nagluto po ng peles at saka po corn beef. Gutom na gutom po. Tapos po, pinapainom ko po ng gamot.
Ayaw po niya.
Ayaw po ko namin. Tapos pinipilit ko po.
Ah. Kasi yung epekto, yung epektong natutulog ayaw niya. Kasi para sa nalalata.
Oh.
Mm.
Eh, kaya po, kaya na, nangingi po sa inyo ng tulong na eh, parehab na po natin.
Mm.
Sinabi ko po sa inyo ito to. Kaya sa po po, may tumutulong na po sa amin, eh, magsisinungaling pa po ba ako?
Mm. Kasi gusto naman ni Kuya Jesus, iuwi ko na muna doon sa amin. Kaso hindi pa tapos yung promise land eh. Pwede ganito ang gawin natin kaya. Ah, pwedeng kunin ko muna yung isang buwan mo. Kung pwede kang ano yun doon kay boss mo. Tapos ikaw yung aalalay, ikaw muna aalalay sa kanya. Eh kaya yung boss mo.
Eh, kakausapin ko muna po.
Hmm. Kahit ako na muna ang mag-ano sa inyo, yung ano niyo, one month niyo.
Hirap na hirap po kasi sa mga kapatid ko eh.
Hmm.
Kung minsan po, parang gusto ko na pong sumuko sa kapatid ko eh.
Oh, huwag ko susuko. Ano ka ba?
Pero nilalabanan ko pa rin po eh.
Hmm.
Pupasensya na po.
Okay lang. Kuya Kerby kasi.
Matino ka. Pagka naman na kami harap mo, iba na yung sinasabi mo.
Anong masasabi mo doon sa sinabi ni Kuya Dave? Pagka daw ibang tao kausap mo, matino ka. Pagka sila daw, hindi.
Sabi ko ah, nagmamahalan din po kami magkapatid.
Hmm.
Eh
Oo.
Mali naman pag-aalala yung sinasabi niyo na gano'n.
kung, kung nagmamahalan tayo, sana,
Mag-alala lang ng tama, baka naman paano nung pag-aalala yung ginagawa mo.
kung, na- kung, kung mahal mo kami, dapat, andito ka lang, hindi ka, hindi ka, hindi ka, lum- hindi ka maalis ng bahay.
Hmm.
Kasi may, may gamot ka na eh. Ito na, ito na yung solusyon para sa'yo.
Hmm.
Ang tanong ni Kuya Kate, bakit mo tinitigilan? Ba't parang, ba't ayaw mo siyang inumin?
Eh, nag- nag- nagalit po ako sa ginagawa niya.
Paano magagalit? Eh, ako, nakainom ako.
Lasing po siya. Eh, ako, ako naman po eh. Ako, ako, ako po magagamot nun eh.
May paglalabing na nga yung pag-iinom sa'yo ng gamot eh.
Pero ang isa din kinakatakutan ko, na sabi na sa akin ni Kuya Jesus, na ah, six months ago, meron nagpupunta dito para i-ano siya sa ganon. Na posible na nangyayari pa kasi wala naman siya talaga dito. Sabi mo nga nung isang ano, may mga pumapasok talaga.
Oo. Kaya nga po, gusto po namin magkaroon.
Baka,
Andiyan na po eh.
mm, meron na, nagpabili na akong lock.
Oo.
Nakailalagay na lang.
Natin, di ba? Kung nasan siya. Kasi mga, kasi tao din tayo eh.
Paano pinababayaan natin eh?
Ba't na tayo husgahan?
Siya nga dapat yung mag-aruga sa atin. Hindi tayo, hindi, hindi tayo, hindi, hindi tayo mag-aaruga sa kanya kasi siya magulang natin.
Inahayaan ko, inahayaan ko na siya. Tayo, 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 ganun. God damn.
Hindi, both dapat. May ah, pag-aalaga sa inyo, may pag-aalaga sa kanya.
Kasi po ako, matagal ko na pong inalagaan yan.
Gusto ko lang linawin yung sama ng loob na okay na.
Okay na po.
Yung sama naman ng loob ni Kuya, yung wag ka lang iinom.
Opo.
Tapos kay Kuya, yung pag-inom ng gamot.
Babawasan ko na po.
Ah.
Okay na doon.
Okay po, okay po.
Oo. Kay Bunso, baka kay Bunso, meron bang ano kay Bunso? May...
May bahay na tayo, meron tayong tahanan.
Oo.
Hmm.
Nice to get TechRam.